Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Mayo 23, 2025. Ngayong araw, sa pagsikat ng araw ng Mayo 23, dala mo ang isang pambihirang lakas at enerhiya na sadyang likas sa iyong pagkatao bilang isang Leo. Sa sandaling ito, ang iyong masigla at maalab na diwa ay kahalintulad ng apoy na tumatalima sa bawat paghinga mo, humuhugis sa iyong kilos, pag-isip, at mga pasyang kailangang gawin. Ang liwanag ng araw ay tila direktang tumatagos sa iyo, pinapalakas ang iyong presensya sa mata ng iba, at binibigyang buhay ang lahat ng nasa paligid mo. Ang natural mong karisma at tiwala sa sarili ay lalong titindi ngayon, at mararamdaman mo na tila hinahatak mo ang mga tao palapit sa iyo nang hindi mo sinasadya. Hindi mo na kailangang magsalita ng malakas o gumawa ng ingay, ang iyong tahimik na kumpiyansa at matatag na puso ay sapat ng magningning. Sa pagkakataong ito, hinihikayat kang yakapin ang iyong pagiging natural na mapusok at palaban. Ikaw ay isinilang upang lumikha ng sarili mong landas, at ngayong araw ay tila inilalatag sa harap mo ang mga bagong karanasan na magpapayabong pa sa iyong espiritu. Hindi mo kailangang matakot sa mga hindi inaasahang pagbabago, sa halip, tanggapin mo ito bilang bahagi ng mas malaking larawan ng iyong paglalakbay. Maging bukas sa mga pagkakataong maaaring lumitaw, kahit pa ito ay maliit na pagkakataon lamang na tila walang saysay sa unang tingin, madalas, sa mga simpleng karanasan nanggagaling ang pinakamahahalagang aral. Habang umuusad ang araw, pakinggan mo ang iyong damdamin at ang mga bagay na lumilitaw mula sa iyong kalooban. May mga pagkakataong mararamdaman mo ang bigat ng mga dating emosyon, lalo na kung may mga impluwensyang hindi mo na dapat kinikimkim. Paalala ng universo sa iyo na palayain ang mga enerhiya o taong hindi na nakatutulong sa iyong paglago. Kung may mga relasyon o sitwasyong tila sumisipsip ng iyong sigla, ito na ang panahon upang unti-unting bitawan ang mga ito. Sa paggawa nito, makakamtan mo ang mas malawak na espasyo para sa mga bagay at taong tunay na sumusuporta sa iyong kabuuang pag-unlad. Isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng araw na ito ay ang panawagan sa iyo na pagnilayan ang kahulugan ng katuwiran at kung paano ito nakaapekto sa iyong mga desisyon. Ang pakiramdam ng pagiging nasa tama ay maaaring maghatid ng lakas, ngunit maaari rin itong humantong sa pagiging sarado sa ibang pananaw. Ito na ang tamang oras upang balansihin ang iyong paninindigan sa pagiging bukas sa pagtanggap ng bagong ideya at karanasan.
Sa paggawa nito, mas lalong lalalim ang iyong pang-unawa sa sarili at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Mula rito, maaari kang humugot ng tapang upang gumawa ng mga pasyang mas nakatutugon sa iyong tunay na pagkatao, hindi lamang sa kung ano ang inaasahan ng iba. Sa pagpapatuloy ng araw, mararamdaman mo ang mas matinding pagtulak na tapusin ang mga bagay na dati mong sinimulan ngunit hindi mo natapos. Ang enerhiya mo ngayon ay angkop sa mga gawain na nangangailangan ng determinasyon at focus. Makikita mong mas mabilis mong natatapos ang mga ito dahil nasa tamang ritmo ka ng iyong sarili. Magiging mabunga ang mga hakbang na gagawin mo, lalo na kung ito ay nakatuon sa iyong mga hilig o adhikain na matagal mo nang gustong bigyan ng oras. Ito na ang panahon para bigyang sigla ang mga ideya mong matagal nang nakakulong sa isipan. Lahat ng aksyon na isasakatuparan mo ngayon ay may potensyal na magbunga ng matagalang tagumpay. Mahalagang pansinin din ang aspeto ng iyong relasyon sa iba. Bilang isang Leo, madalas kang tinitingala ng iba dahil sa iyong tapang at likas na liderato. Ngunit ngayong araw, higit na kailangan mong ipamalas ang pagiging inspirasyon sa mas tahimik at mapagpakumbabang paraan. Ang iyong presensya ay may kakayahang magbigay liwanag sa buhay ng iba kung gagamitin mo ito para sa kabutihan, hindi para sa papuri. Makinig sa mga taong lumalapit sa iyo, kahit hindi sila humihingi ng tulong. Ang pakikinig, pagbibigay ng payo, o simpleng pagngiti ay maaaring makapagbago ng takbo ng araw nila. Tandaan, ang tunay na kagitingan ay nasusukat hindi lamang sa lakas ng boses, kundi sa lalim ng malasakit. Para sa iyong swerteng aspeto ngayong araw, ang maswerteng kulay ay ginto, isang kulay na sumasagisag sa karangalan, tagumpay, at liwanag. Ang pagsusuot ng kulay na ito o ang pagkakaroon nito sa iyong paligid ay maaaring magpalakas pa sa iyong kumpiyansa at makatawag ng mga positibong enerhiya. Ang maswerteng numero mo naman ay 5, 12, at 27. Kung ikaw ay kailangang pumili ng petsa, oras, o bilang para sa isang desisyon, alalahanin ang mga numerong ito. Ang maswerteng gawain ay ang paglilinis ng iyong personal na espasyo o lugar ng trabaho. Sa pamamagitan ng paglilinis, hindi lamang kalinisan ang iyong nakakamit kundi pati na rin ang paglilinaw ng isipan at intensyon. Bilang panghuling payo, ang iyong tapang ay hindi lamang nasusukat sa lakas ng iyong katawan, kundi lalo na sa katatagan ng iyong puso. Yakapin ang araw na ito bilang isang panibagong kabanata kung saan may kapangyarihan kang muling magsimula, maghilom, at muling magningning. Huwag matakot harapin ang katotohanan ng iyong nararamdaman. Sa halip, gamiting gabay ang mga ito para sa mas matalinong paglalakbay. Tandaan, ang iyong pagiging totoo sa sarili ay ang pinakamakapangyarihang ilaw na maaari mong ibahagi sa mundo. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong ang iyong espiritu ay mapuno ng pasasalamat para sa mga aral na natutunan, mga damdaming tinanggap, at mga desisyong isinakatuparan. Ang bawat sandali ay mahalaga, at ngayong araw ay nagbigay sa iyo ng napakaraming pagkakataon upang mas makilala ang sarili at maipadama sa mundo kung sino ka. Ipagpatuloy mo ang pagsikat, Leo.
Ang araw ay hindi kailanman nagdadalawang isip na magbigay ng liwanag at ganoon ka rin. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.